Hello guys, mayong hapon sa tanan. Finally, nakaabot na jud mi diri karon sa Singapore, guys. Grabe ka jet lag pa. Kapoy pa ang mga kalawasan tungod kay long flight namo. So nag-abot na kami diri sa balay, guys. Kuan, grabe ka daghan ning among luggage, guys. Siguro nasa mga 17 ka luggage ang among dala. So napaka-unfair lang talaga ang kalibutan, no, kay kuan, unsa ni ngalan, pag travel ninyo, syempre ikaw ang magkuan sa ilaha, mag-alaga pa ng mga bata nga na. Pag-abot pa sa balay sila, pag-abot sa balay ang mga amo nako, maghigda-higda ra na sila. So katong daghan kayong mga bagahe diri, ikaw jud na magplastar tanan, di ba? Unya wa pa kay pahuway. So mao nay grabe ka unfair sa tanan kay pareha mo nag-travel, pareha mo gikapoy, pero ang sila nahigda-higda ra nga mga dagko pud silang mga lawas. Di ra kan lamang ko nila tabangan ning mga bagahe diri nga grabe kadaghan. Pay mga bata nga arang ka mga hasol kaayo kay arang ka mga katulak kong ilong, guys, kay murag nabungog pa ko sa <laughs> among biyahe nga grabe ka jud uy, as in. Sajunan ka anang kuan ka oras, mga 20, pila man to ka oras, mga 20 mabagan kapin ka oras. Basta gitugnaw ko sa kuan eroplano kay grabeng tugnawan, mao nang liki ng lips, oh, nang liki ng lips. So mao ni, guys, so wa pa ko nahuman sa akong gandud kuan mga asikasuhon, mag-arrange din ha, wala pa ko natapos. Hindi pa ako tapos. So magluluto pa ko mamaya. So good luck sa akin. Tapos karon maligo sa ako kay murag arang kaliglagkit sa akong kuan kalawasan kay gikan ni nag-travel. Ang wa kay arig dito sa kuan eroplano. Grabe ka tugnaw na bagan. <laughs> Ang isa kay eroplano ang masakyan init. Ang isa pud grabe ka tugnaw katong long flight namo, tugnaw kaayo. So mao nang nagbukot gud kog habol gabi o kanang kuan, kanang habol lagi. Nagjacket pa kog duha ka jacket, nagbukot pa. <laughs> So grabe kay <laughs> grabe ang among biyahe. Mo na gingon nindot mag-travel nga wa kay mga bata dala, wala kay mga wala, dili ka kauban nimong amo. Pero kauban nimong amo, ang stress nimo way kabutangan kay naa ang ilang mugawas ang ilang mga batasan nga dili maayo. Usahay pa mangaon na silag ilaha nga palitan man tuod ka pero way kanang tubig nga na gani. Unya mangutana na sila kung si pagkaono nimo, moingon kog kana rang kuan, simple lang, di pa kapalit og tubig. So mao to nga ay, nainsulto si kay nagpalit pa kog tubig kay nagtuo siguro siya di ko makapalit dihang lugar nga kuan.
So mao to na murag na stress ko, guys. So di ko nalipay, guys, ning uli ko ning uban ko sa ilahang lugar, wa ko nalipay tungod kay grabe nung ka stress. Mga bata pa nya, ang mga bata kasab-an pa kay nga na gani murag kauban nas mga imong pagbakasyon ng magkasaba, <laughs> mga bata pa nga mura og mga, ay grabe jud kay nagdahon, as in super. So mao ra to ang ikuan sa inyo, maligo sa ako kay basig moabot na pud sila kay adto na malengke among amo. So ako diri nang hinahinay ko diri pang-arrange. So mao ning sinugatan nako sa akong pag-uli, sinugatan sa among pag-uli. <laughs> Wa ko nalipay didto, promise eh. Ko makalaag ko naa sila nga na, pero di man jud kaingon nga pareha nang nag kuan ka, mulakaw ka nga mag-enjoy enjoy ka, di ba? Lahi ra man gajud kay sa kuan. So dili, wa ko nalipay, basig nagtuo ang mga tao ba nga nagbakasyon bakasyon ra ko nga na malipayon ko or nindot na akong kahimtang. Nagkamali kayo. Wala mo kahibaw kung unsa ka sakit, unsa ka kuan sa dughan nga nag adto ko sa laing lugar. Na ang kakulba, na ang wa ka kahibaw kay ang eroplano pud nagsigsag arang kabalod ang among biyahe. So naa ang nervyos na og nervyos og kanang stress. Basta kay daghan na gibati na, murag nagsagol-sagol na. Mao na nga mas nindot ra jud magbiyahe ka nga kanang ikaw ra og kanang kauban nimo, kinsay kauban nimo nga kanang mag-enjoy jud mo nga na siya dapat. So mao ra to, guys, nagpahibaw ko sa inyo ha nga welcome Singapore. <laughs> Naa nami sa Singapore. Wa pa ko'y kaligo ha. Diyan jud kuan na. Diyan jud ba siya nga kuan ma hitsura nga ingani kay wa pa ko naligo. So mao ra to. Thank you so much everyone for watching. Nagbabalik ng inyong Inday Badiday. <laughs> So bye everyone. Thank you so much and thank you for watching. See you sa next vlog.